Panalangin sa gabi. Mahal naming Ama, O Diyos, na tanging nakakarinig ng aming mga pagsusumamo at mga kahilingan, buksan mo ang aming puso't isipan upang tunay naming maunawaan ang iyong mga turo at kalooban. Gawing malinaw sa amin ang iyong katotohanan. Tulungan mo kaming laging mahanap kung ano ang nilalayo ng iyong banal na Espiritu para sa amin. Pagkalooban mo kami ng biyaya na masigasig na saliksikin ang iyong banal na kasulatan. At matagpuan mula dito ang iyong banal na kalooban, ang paghahayag ng iyong katotohanan, at ang paglalahad ni Jesus, kasama ng iyong mga utos na gagabay sa aming buhay. Naway ang iyong salita ay maging ilawan sa aming mga paa at liwanag sa aming landas. Mahal na Diyos, inilalagay ko ang lahat sa iyong mga kamay, ang lahat ng aking mga pangarap at pangangailangan dahil sigurado ako na sa iyo ko matatagpuan ang katuparan na kailangan ko. Alam ko na ang pagmamahal mo ang nagbibigay sa akin ng lakas na huwag magsawa at maunawaan na kaya kong magtagumpay sa lahat ng bagay. Nagtitiwala ako na habang nagpapahinga ako sa iyong piling, hinihinga mo ang lakas ng iyong espiritu at iyon ang dahilan kung bakit handa ako bukas upang patuloy na bumuo ng isang buhay na nakalulugod sa iyo. Ituro mo sa amin ang iyong mga daan, O Panginoon. Alisin ang anumang sagabal na pumipigil sa amin sa pag-unawa sa iyong salita. Naway pumasok sa aming mga kaluluwa ang mga katotohanan nito, baguhin ang aming buhay, at paningningan kami ng iyong kabanalan. Sumaamin nawa ang kagandahan ng Panginoon naming Diyos. Mahal na Diyos, ngayong gabi ay narito ako sa iyo upang pasalamatan ka. Mula sa kaibuturan ng aking puso para sa iyong kabutihan, at sa bawat magagandang pagpapala na ibinigay mo sa akin, sa buong paglalakbay na ito na ngayon ay matatapos na. Tulungan kaming gawin ang aming bahagi upang ipalaganap ang iyong katotohanan. Sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo ang lahat ng karangalan at kaluwalhatian, magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo.
Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.